Mga minamahal kong kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat. The hard lesson of this last year has made it very clear that whatever current data proudly bannering our country as among the best performing in Asia means nothing to a Filipino who is confronted by the price of rice at forty-five to sixty-five pesos per kilo. Bagamat maganda ang mga statistikang ito, wala itong kabuluhan sa ating kababayan na hinaharap ang realidad na mataas ang presyo ng mga bilihin, lalo na ang pagkain, lalo't higit ng bigas. Totoo, puwersa ng merkado sa ating bansa at maging sa buong daigdig ang siyang nagdidikta ng presyo. Bunsod ito, halimbawa, ng giyera, problema sa supply, at puwersa ng kalikasan tulad ng El Nino na naranasan, naranasan din sa ibang bansa. Subalit, hindi na ito mahalagang alalahanin ng ating mga kababayan na bibigatan sa presyo ng bigas. Mahal kong mga kababayan, alam kong damang-dama ninyo ito. Hindi natin winawalang bahala ang inyong mga hinaing at hirap na dinaranas. Sa kabila ng mga hamon ng ating kinakaharap, nasaksihan natin ang pinakamataas na ani ng palay sa bansa nitong nakalipas na taon. Pumalo ito sa lagpas, pumalo ito sa lagpas dalawampung milyong tonelada, ang pinakamataas na ani mula noong nineteen eighty-seven. Gayunpaman, gayunpaman, ang ani na ito ay katumbas lamang ng labintatlong milyong tonelada ng bigas. Kulang pa rin ito para sa ating pangangailangan na labing-anim na milyong tonelada ng bigas, kung kaya't napipilitan tayong mag-angkat. Ngunit, lokal na produksyon pa rin ang ating mas bibigyan ng halaga. Kaya patuloy nating sinusuportahan ang sektor ng agrikultura upang mapabilis, mapadali at mapalakas ang produksyon mula sa pagpunla, pag-ani at paghuli hanggang sa pagbiyahe at pagbenta upang maiwasan din ang pagkasira ng mga produkto. Nitong nakalipas na taon, higit isandaang milyong kilo ng mga sari-saring binhi, suwi at pataba nang ipinamahagi sa mga magsasaka. Namigay rin ang pamahalaan ng mahigit tatlong daan libong inahin upang ito ay maparami. Para naman sa mga mangingisda, mahigit limandang milyong fingerlings at tatlong libong mga bangka ang napamahagi. Nakakatulong din ang mga ginawa at inayos ng mga fishport at cold storage upang masuportahan ang kanilang industriya.
Bukod pa sa mga ito, naroon din ang mga teknikal at pinansyal na tulong para sa dagdag na kaalaman sa mga makabag- makabagong pamamaraan at pagkukunan ng sapat na puhunan. Handa na rin ang pamahalaan na ilabas ang mga bakuna laban sa swine fever na magpapalakas sa mga alagang hayop at magbibigay ng garantiya sa mga magsasaka laban sa pagkalugi.